So guys, nagka-problema yung unahan na gulong ng airblade ko kasi palagi siyang flat tire. At palagi rin akong nagpapalagay ng sealant, kaya lang bumabalik at bumabalik pa rin siya sa pagiging flat. At yun nga, na pag-isip-isipan ko na baka sa sobrang dami ng sealant na nilagay ay di na umuubra yung bago. Kaya naman napag-isipan ko na baka ang dahilan kung bakit di na umuubra yung bagong sealant ay kasi nga marumi na yung sa loob ng gulong at kailangan ng linisin. So ito, pumunta ako sa shop na mayroong tire changer para madali yung paggawa at malinis na rin. So ito na, tinanggal na yung pinaka gulong niya. At yan, ang daming lumang sealant. Yan, napakarumi. So palilinisan natin yan. Tsaka pagkatapos ng malinis ay ibabalik yung dating gulong at lalagyan ng bagong sealant. Yan, sobrang dumi. Kaya di na talaga uubra yung mga bagong sealant kasi nagmi-mix na siya sa lumang sealant. At yan, ibabalik na yung gulong. At saka lalagyan na yan ng bagong sealant. At yan, nilagyan na ng sealant at saka pinaset ko yung PSI niya sa 30 o 30. 30 yung PSI pressure niya. So far, pagka-test drive ko, okay naman yung takbo niya. Di ko na masyadong ramdam yung mga lubak sa daan at i-observe ko pa kung babalik siya sa pagiging flat.